Anong hayop o insekto ang may pantalon?
Unggoy.
Unggoy.
Oo.
Bakit?
Minsan nakikita mo yung unggoy, pinapantalonan eh.
Pwede, oh, pero magbigay ka pa ng iba.
Sirit.
Siret. Ang hayop o insekto na may pantalon ay palaka.
May nakita ka bang palaka, may pantalon?
So, ang sabi ko may pangtalon. Yung, di ba, yung dalawang paa niya sa likod, yun ang pantalon niya. Oh.
Ah, ganoon.
Yun.
Pero yung pantalon nun, shorts lang yun.
Short. Short.
Ito, meron ako, ito, long talaga. Ang pantalon nito.
Ano?
Tipak, long. Mas mahaba ang pantalon nun.